Kailangan ba may okasyon para magregalo? Ano? Okay naman, di ba?
Ha? Ah, uh, oo naman, oo.
Uy, teka lang. Anong ginagawa mo?
Ha? Eh, bubuksan ko, di ba?
Para kay Shirley to. Ba't mo bubuksan? Pinakita ko lang sa'yo.
Kay Shirley.
Oo.
Labo mo naman, tol eh. Bakit mo sa akin inaabot? Pambira ka naman, oh.
Gusto ko lang naman ipakita sa'yo eh. Bakit masama ba ipakita ko sa best friend ko? Para ma-check mo kung maganda ba siya. Kung okay ba yung kulay. Kung maganda yung presentation.
Oo na. Oo na.
Ba't mo naman iisipin na bibigyan kita ng regalo?
Oo na, ito na. Sorry na.
Wala namang okasyon eh. Alam mo kasi, balak ko na kasing umamin sa kanya eh.
Oh.
Kaya, gusto ko na lumapit sa kanya at magpaalam kung pwede ko siyang ligawan.
Aray ko, aray.
Uy! Uy! Nangyari sa'yo?
Nadulas ako, di ba? Ano? Li- liligawan mo siya?
Oo, liligawan ko siya. Tingin mo, okay naman, di ba?
Eh, kuya ng nasa puso mo, eh di ko.
Tama ka. Kuha kita. Dahil dyan, liligawan ko na siya. Ngayon din. Wala na akong magagawa. Kailangan ko nang gawin ngayon. Kung hindi, mawalan pa ako ng lakas ng loob. Um, Shirley?
Ah, Ely, anong ginagawa mo dito?
Ah, uh, ano eh? Ah, uh, ay...
Ah, okay ka lang?
Kasi, ah, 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 ah,
Okay.